الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahilladhi akramana bibulugi shahr Ramadan. <clears throat> Walhamdulillahilladhi yassara lana siyama ayyamih wa qiyama layalih. Walhamdulillahilladhi yuda'if fihi al-ajra wath-thawab liman yasha'u min ibadihi fadlan minhu wa karamah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa qa'idana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu al-jawad alladhi kana ajwad bil khair. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. <clears throat> Ang papuri ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala <clears throat> na siyang nagbiyaya sa atin sa pamagitan ng pagpaparating sa atin ng isa na namang buwan ng Ramadan. Papuri sa Kanya na siyang nagpadali para sa atin ng pag-aayuno sa mga araw nito at pagsasagawa ng mga sala sa mga gabi nito. Papuri kay Allah na siyang nagdodoble ng mga gantimpala para sa sino mang kanyang alipin na kanyang naisin na bigyan ng ganitong biyaya bilang biyaya mula kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin liban kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na walang katambal, at si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang ating propeta, ang ating pinuno, ang ating huwaran, ay alipin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pinakamainam sa lahat ng uri ng kabutihan. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, O kayong mga nanampalataya, itinalaga sa inyo ang pag-aayuno katulad ng kung paano ito itinalaga sa mga nauna sa inyo, upang nawa ay magkaroon kayo ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang diwa ng pag-aayuno ay ang pagkakabuo sa atin ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Takot kay Allah subhanahu wa ta'ala na pinakakailangan natin marahil sa panahon natin ngayon, sa ating kinalulugaran, na kung saan ay higit na namamayani ang pagiging materialismo, ang pagpapahalaga sa pera, kayamanan, at tutubuin kaysa sa mga gawaing tunay na magpapatagumpay sa atin sa buhay na ito at sa kabilang buhay. Ang materialismo at pagmamahal sa salapi at kayamanan na siyang nagiging dahilan ng napakaraming kasamaan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Innama amwalakum wa auladukum fitnah, innama amwalukum wa auladukum fitnah, na ang inyong mga kayamanan at sa inyong mga anak ay meron ditong fitna o pagsubok para sa inyo. At sinabi naman ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Ka'ab bin Iyad radiyallahu anhu, sa hadith na iniulat ni Imam At-Tirmidhi at Ibn Hibban at Al-Hakim, Inna likulli ummatin fitna. Tunay na para sa lahat o ang lahat ng umma ay dinatnan ng fitna, wa fitnatu ummati al-mal. At ang fitna para sa umma na ito ng mga Muslim ay ang pera, ang salapi o ang mga kayamanan. Kaya nga sa napakaraming Muslim ngayon ay handa silang magnegosyo ng haram basta malaki ang kita. Handa silang gumawa ng shirk at ng mga bid'ah sa kanilang mga negosyo sa pamagitan ng paggamit at paggawa ng mga gawaing pampaswerte di umano para lumaki ang kanilang kita sa maghapong pagnenegosyo. Meron din mga Muslim na nakahandang manloko, magsinungaling, o kaya ay magnegosyo ng riba at iba pang mga negosyong haram para lamang sa kaunting baryang tutubuin nila sa mundong ito na hindi naman nila papakinabangan sa kabilang buhay, bagkus ay magiging dahilan pa upang sila ay parusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala. At iyadan billah, pati sa kapatiran, umiiral din ang materialismo sa napakaraming mga Muslim. Kapag hindi ka mayaman o kapag wala kang mataas na antas sa lipunan, hindi ka kakaibiganin o hindi ka kikilalanin kapatid ng ilang mga Muslim kung hindi ka magiging kapaki-pakinabang sa kanila ng pinansyal. Kung wala silang mahuhot-hot sa iyo o kung wala silang makukuha sa iyong kahit na ano. Hindi nila kailangan ng husay mo sa Quran o ang pagiging matuwid ng iyong pagkatao. Ang kailangan nila sa iyo ay ang pera, ang posisyon at impluwensya mo. At kung wala ka ng mga ito ay hindi ka nila halos nakikita.
Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang hadith na iniulat ni Abu Hurairah na nasa koleksyon ng mga hadith nila Imam al-Bukhari at Imam Muslim, sinabi niya, ta'isa abdud dinar wad dirham wal katifa wal khamisa. Nakapahamakan doon sa mga alipin ng pera at doon sa mga alipin ng magagarang mga kagamitan at mga kasuotan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ating titingnan ang buod ng mga sinabi na ito ni Allah at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pawang kasamaan ang idudulot sa atin ng pera at kayamanan at ang paghahangad natin nito. Liban na lamang doon sa ginagasta natin o pinantutustos natin para kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagbabayad ng zakah at sa pagbibigay nga ng sadaqah. Mga gawain na nagdudulot ng kabutihan hindi lamang sa pinagbigyan ng halaga ng zakah o ng sadaqah bilang kaginhawaan para sa kanila, gayon din ay sa dulot nitong kabutihang panlipunan sa paglaganap ng habag para sa kapatiran at pagpapalaganap ng pagmamahal sa kanila. Higit sa lahat, ang sadaqah at ang zakah ay may kapakinabangan sa nagbigay nito bilang pagpapakita ng pagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang biniyaya, bilang pagpapadalisay para sa taong nagbigay nito. At isa sa mga kadahilanan na sa pamamagitan nito ay kalulugdan siya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mundong ito bilang pinto ng kabutihan at pagtatagumpay. Na maging ito man ang pagbabayad ng zakah o sadaqah sa panlabas na anyo nito o sa kung titingnan natin ito sa mga mata na walang nakikita kundi materialismo, ay magiging kabawasan lamang sa ating mga kayamanan, ay tunay na ito ay magiging dahilan ng pagpapalago na ipinangako ni Allah subhanahu wa ta'ala sa sinabi niya, Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Na winawasak ni Allah subhanahu wa ta'ala ang riba at pinalalago niya, pinatutubo ang sadaqat, ang mga sadaqah. Sa sinabi rin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi tukaffirha as-sala was-siyam was-sadaqah.
Sa hadith na iniulat ni Imam Al-Bukhari, na anumang tukso na nakikita ng isang tao sa kanyang pamilya, sa kanyang salapi at sa kanyang kapitbahay, ay tunay na tatakpan ito ng kanyang mga sinasagawang mga sala, pag-aayuno at pagbibigay ng sadaka. Lalong-lalo na ngayong mabiyayang buwan ng Ramadan, na panahon na ang mga gantimpala ng mga mabubuting gawain ay nadaragdagan. Sinasabi ng mga scholar sa pagbibigay nila ng kahulugan kung ano ang sadaka o ano ang zaka. Sinasabi nila ang literal na kahulugan ng zaka, an-nima wal baraka wat tathir. Ang pagpapalago, ang biyaya o pagdating ng biyaya at ang pagpapadalisay. At ang sadaka naman sa kabilang dako sa kahulugan na literal nito, ma'khudatun minas sidq. Ang salitang sadaka ay kinuha mula salitang sidq o pagkamakatotohanan. Idh hiya dalilun ala sidqi mukhrijaha fi imanihi. Dahil ito ay batayan ng pagiging makatotohanan ng nagbibigay nito sa kanyang pananampalataya. Na sinasabi ng mga scholar na ang tao na nagbibigay ng sadaka ay nagpapatunay ng kanyang pananampalataya. Kaya nga sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Hindi ninyo makakamit ang pagiging makadiyos hanggat hindi kayo gumagasta o nagtutustos mula sa kayamanan na inyong minamahal. Sinabi ni Abu Musa al-Ash'ari, As-sadaqatu burhan. At ito ay hadith na iniulat ni Imam Muslim na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ang sadaka ay ebidensya, patunay ng pagiging tunay na mananampalataya ng tao na nagbibigay nito. At sa kahulugan naman ng mga ito sa Islam, faz-zakatu hiya ta'abbud lillahi azza wa jalla bi'ita'i ma awjabahu min anwa'i zakawat ila mustahiqiha ala hasab ma bayyanahu syar. Ang zaka ay ang pagsamba natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamamagitan ng pagbabayad natin ng halaga na itinakda ng Islam at ginawang obligado ni Allah subhanahu wa ta'ala mula sa mga ari-arian na marapat lamang na pagbayaran natin ng zaka. Was-sadaqa hiya ta'abbud lillahi bil infaqi min al-mali min ghairi ijab min al-syar. At ang sadaka naman ay ang pagtutustos natin ng pera o salapi nang hindi obligado ayon sa pagsasabatas sa Islam. At ang pinagkaiba ng zaka at ng sadaka, sinasabi ng mga scholar, Waqad tutlaq as-sadaqa ala az-zakah wa al-wajibah. At ang sadaka ay malaya mong ibigay kahit na anong araw, sa anumang halaga, kahit kanino mo bigay. Samantalang ang zakah ay mayroong mga pamantayan dito at unang-una nga rito ay ang pagiging obligado nito. Ang sadaka ay isa sa mga gawain na pinakamainam gawin sa buwan ng Ramadan. Kaya nga marami sa mga Muslim ang makikita natin na itinatalaga nila ang buwan ng Ramadan upang gawing batayan kung kailan sila magbabayad ng zakah at sa panahon na kung kailan sila pinakamarami magbigay ng sadaka. At sa mga gawain na ito ng mga Muslim ay tunay na kung hindi man nila makikita ang gantimpala nito sa buhay na ito, ay makikita nila ang gantimpala nito sa kabilang buhay. Dahil tunay na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukol sa pagdating ng araw na kung kailan ay bababa ang araw at ang mga tao ay pagpapawisan at sila ay halos malulunod sa kanilang mga pawis, subalit si Allah ay merong mga tao na bibigyan ng lilim. Sa iniulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sab'atu yudlihumullahu yawmal qiyamah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Na pitong tao na bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng lilim sa araw ng paghuhukom, sa araw na walang lilim liban na lamang sa lilim ni Allah subhanahu wa ta'ala. At isa sa kanila, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa'akhfaha hatta la ya'lam shamalah ma sana'at yamina. Na ang tao na nagbigay ng sadaka nang hindi nalalaman ng kanyang kaliwang kamay ang ginawa ng kanyang kanang kamay. At ito ay hadith na iniulat ni na Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Sa isa pang hadith na iniulat ni Ka'ab bin Ujrah radiyallahu anhu, na iniulat naman ni Imam At-Tirmidhi, was-sadaqatu tudfi'ul khati'ah kama tudfi'ul ma'an nar. Kama tudfi'ul ma'un nar. Ang sadaka ay bumubura sa mga pagkakamali katulad ng kung paanong inaapula ng tubig ang apoy. At sinabi naman ni Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hassinu amwalakum bizakat. Pag-ingatan ninyo ang inyong mga pera, ang inyong mga kayamanan sa pamagitan ng pagbabayad ng zakah. Wadawu mardakum bis-sadaqah. At pagalingin ninyo ang inyong mga sakit sa pamamagitan ng pagbibigay ng sadaqah.
At iniulat naman ni Aisha radhiyallahu anha, sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith na iniulat ni Imam Ahmad, Ya Aisha, istatiri minan nari walau bi syakri tamrah. O Aisha, takpan mo ang iyong sarili, ingatan mo ang iyong sarili mula sa apoy kahit pa sa pamamagitan ng kalahati ng tamar, ng dates na kinakain natin tuwing tayo ay mag-iiftar. Na nangangahulugan sa kahit gaano man kaliit na halaga ng sadaka, tunay na ito ay magiging gantimpala para sa atin at kaligtasan para sa atin mula sa impyerno. At sa hadith naman na iniulat ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na iniulat ni Imam Muslim, ma nakasat sadaqa min mal. Hindi nakakabawas ng ating mga salapi ang pagbabayad natin ng sadaka. At ang sadaka naman kapag ito ay itinuon natin doon sa mga gawain na patuloy na magbibigay ng kapakinabangan sa mga Muslim, ay higit na makapagbibigay ito sa atin ng gantimpala na tuloy-tuloy. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalath." Na kapag namatay ang tao ay mapuputol ang kanyang lahat ng gawain liban na lamang sa tatlo. At isa dito ay ang sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadaka jariyah o ang sadaka na patuloy na pinakikinabangan. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung tayo man sa panahon ngayon ay nagsisikap na makapag-ayuno at makapagsala sa mga gabi sa buwan ng Ramadan, pagsikapan din natin ang iba pang mga uri ng mga mabubuting gawain na kaya nating magawa sa mga araw ng buwan ng Ramadan, gaano man ito kaliit o kalaki. Katulad ng pagbabayad ng o pagbibigay ng sadaka, gaano man ito kaliit o gaano man kalaki, lalong-lalo na kung ito ay para doon sa mga tao o doon sa mga institusyon o mga gawain na natitiyak natin at pinagkakatiwalaan natin na magagamit upang ipaglingkod sa relihiyon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at maging kapaki-pakinabang sa Islam at sa mga Muslim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa as'alullaha wa lakum as-sadad wal aun. Wastaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Papuri kay Allah subhanahu wa ta'ala at nagpapapuri tayo sa Kanya at humihingi ng tulong, humihingi ng tawad at nagbabalik loob sa Kanya. Nagpapakupkop tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala mula sa kasamaan ng ating mga sarili at ating mga gawa. Sino mang gabayan ni Allah ay wala na makapagliligaw sa Kanya at sino mang Kanyang iligaw ay wala na makapaggagabay sa Kanya. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na dapat sambahin liban kay Allah nang walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay kanyang alipin at sugo, ang kanyang pagpapala at ang kanyang kapayapaan ay mapasa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang pamilya at mga kasamahan. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu ma kasabat <clears throat> wa hum la yudlamun." Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, at ito sinasabi ng mga scholar na kahuli-huli ang aya na ibinaba mula sa Quran. Katakutan ninyo ang araw na kayo ay magbabalik kay Allah subhanahu wa ta'ala, na kung saan ay ibibigay ang lahat ng mga inani ng bawat isa at hindi kayo aapihin, at hindi kayo maaapi, hindi kayo maloloko, hindi kayo malulugi. Na sa araw na ito na ang tinutukoy ang araw ng paghuhukom, ang lahat ng ating ginawang mabuti, mula sa malalaking mga gawain at sa maliliit na mga sadaka, ay bibigyan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng gantimpala. At ang lahat ng ating mga masasamang gawain na hindi natin nahingi ng tawad kay Allah subhanahu wa ta'ala at napagbalik looban ay pagbabayaran natin sa araw na ito. Mula sa mga malalaking mga kasalanan tulad ng pagtalikod sa salah, mga pagsasagawa ng mga gawaing may shirk, bid'ah, at mga maliliit na kasalanan tulad ng simpleng pagsisinungaling, lahat ng ito ay mapaparusahan sa araw ng paghuhukom.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ulitin natin na ang diwa ng Ramadan ay ang pagkakaroon natin ng takot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulitin natin ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayo mga nanampalataya, itinalaga sa inyo ang pag-aayuno tulad ng kung paano ito itinalaga sa mga nauna sa inyo, upang nawa ay magkaroon kayo ng takot kay Allah. Ang takwa ay madalas nating naririnig sa mga khutbah at bilang pagbibigay diin sa salitang ito o katagang ito ay tandaan natin ang sinabi ni Ali bin Abi Talib sa kanyang khutbah habang siya ay nasa Kufa. Sinabi niya, at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-rida bil-qalil wal-istidadu liyawmir rahil. Ang taqwa ay ang pagkatakot natin sa al-jalil, ang marangal, ang pagkatakot natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At naipapakita rin ito sa pagkilos natin o pagsasagawa natin ng mga itinuro sa Quran at sa Sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pagkakaroon natin ng pagiging kontento sa anumang kaunti na meron tayo na nakakamit, at ang paghahanda natin sa Yawmur Rahil o sa araw na tayo ay mamamatay o doon sa araw na makakaharap natin si Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang apat na ito na pagpapakita ng takwa ay tunay na napakainam na paraan ang sadaka o pagbibigay ng sadaka upang makamit natin at maisabuhay ang apat na ito. Ang pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng pagbibigay ng sadaka, katulad ng hadith na iniulat ni Aisha radhiyallahu anha na binanggit natin kanina. Ang pagsunod sa mga isinabatas ng Quran at ng Sunnah, dahil sa pamamagitan ng sadaka ay isinasabuhay natin ang sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang pagpapakita natin ng tunay na pananampalataya at ang pagsunod natin sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil tunay na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamapagbigay sa lahat ng tao. At ang sadaka ay nagiging dahilan upang tayo ay makapagpakita ng pagkalugod sa anumang kaunti na meron tayo. Dahil bagaman tayo mismo ay kinakapos sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sa pamamagitan ng pagpapakita natin o pagbibigay natin ng sadaka ay naipapakita natin na tayo ay nagpapasalamat kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at tayo nga ay nagpapahalaga sa kanyang mga ibiniyaya.
At ang sadaqah ay tunay na mainam din bilang paghahanda para sa araw ng ating kamatayan, dahil tunay na kapag tayo ay namatay ay wala tayong madadala sa ating mga libingan. Hindi natin madadala ang ating mga cellphone, ang ating mga kotse, ang ating mga bahay. Subalit sa kabilang buhay ay papakinabangan natin ang sadaqah jariyah o ang sadaqah na ibinigay natin na patuloy natin na pinapakinabangan. Ibadullah, akthiru minas salati wassalami ala khairil mutasaddiqin. Mga alipin ni Allah, magparami kayo ng pagbati ng salah at salam para sa pinakamainam na magbigay ng sadaqah. Wa Imamul Badilin, ang pinuno ng mga nagsusumikap para sa relihiyong ito, Sayyidina wa Nabiyana Muhammad, ang ating pinuno at propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siyang nagsabi, Man salla alayya salatan wahida, sallallahu alaihi biha ashra. Na sino man ang magbigay o magpugay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pamamagitan ng pagsasambit ng sallallahu alaihi wasallam ng isang ulit, ay gagantihan siya ni Allah ng 10 ulit nito. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina wa habibina wa qaidina wa qadwatina imamina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah alladhi allamana wa hadana wa arshadana ila kulli qawlin sadid wa kulli fi'lin rashid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa dammir a'da' al-milla wad-din. Allahumma inna nas'aluka husnal qawli wa husnal amala wa husnal niyyah. Allahumma ighfir lana warhamna wa afina wa'fu anna waghfir lahumma liabaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa auladina wa banatina wa ikhwanina wa akhawatina wa azwajina wa zawjatina wa ahyaina wa amwatina. Allahumma adfa' anna al-ghala wal waba wal riba wal zina wal zalazila wa su'al fitan ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartah, wala maridan illa shafaitah, wala mubtalan illa afaitah, wala maitan illa rahamtah, wala ghaiban illa radadtah, wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadaytah wa yassartaha ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aqimus salah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar.